Hello, Bel. Andito na ako sa ano, sa bahay nung si Boy, yung katutubo na walang paningin.
Oo.
Ilang taon ka na nga, Boy?
37 na po, kuya.
37. Ayan, oo.
Oo, Brad.
Ay, Boy, ganito. Si Ate Bel ay nagbigay ng halagang 2,383 pesos.
Mm. 2,300, oo.
Ay ngayon, ay ibigay ko daw ari sa iyo.
Mm.
Ay di bibilangin natin kung ari nga ay 2,000, ano?
<laughs> Aba, oo.
Ay saglit laang.
Sige.
Okay, Bel, eh, binibigay ko na kay Boy yung ano ha.
Sige.
Are.
Binibigay kay Boy.
Oh, Boy, are.
Mm.
1,000.
Oo, 1,000.
Oh, 1,000.
<laughs> Oo.
2,000.
2,000.
Tapos, 100.
Aba, oo. 100.
100.
<laughs> Ah, 100 din.
Tapos are ay 50.
Oo. 50 yan.
50, 100 pa uli.
Ah. Oo, aba, salamat.
Oh, ayan, oh, may mga 20 pa, may barya pa.
Alin? May barya pa.
383.
300, bali 380.
Oh, 2,383. Ayan, nakalista. Ayan, ako, malaglag pa.
Saan?
Ah, ayan, diyan, sa kabila niya kahoy.
Alin?
Teka, ako'y may...
Ang bakwaon.
Pare Boy, teka.
Oo.
Ah, oh.
<laughs> Ah, salamat.
Oh, Boy. Oo. Ay siya, magpasalamat ka kay Ate Bel.
Oh, nagpapasalamat ako kay Ate Bel at saka ano, pati ikaw ay isang marunong ding tumulong.
Oo, yun sana nga ang hangadin ko din eh.
Naku. Oo.
Kaya, one. So, ay sa sige.
Oo, okay.
Oo.
Oo, sige.
Ay di magpasalamat ka na lang kay Bel.
Magpapasalamat ako kay Bel. Naku, talagang pinasasalamatan ko yan, marunong tumulong sa katulad ko pala.
Mm.
Pati ikaw, kaibigan, pinasasalamatan ko rin talaga.
Oo. Kuya Tan.
Oo, Kuya Atan, ikaw ay pinasasalamatan ko ngayon.
Oo.
Ikaw ay isang mabait na kaibigan.
Oo, eh, ngayon lang ako nakaranas din ng gayaan na pinagdala, kaya dinala ko na rin.
Oo, yeah.
Lalong-lalo na po si brother sa Diyos.
Tumulong si Kuya.
Oo.
Lahat, pagpalain.
Oo.
Panginoon.
Sige. So, pakita ko lang ang bahay nyo.
Oo.
Nakita ang bahay, Kuya.
Ito ang bahay nila. Yan, nakikitirik lang sila dito.
Oo, <laughs> makikitirik nga.
Yan oh.
Ah, magagawa nga kami ng konting gulayan dito.
Hindi pa, sister, kami sigurado, brother.
Hindi pa sigurado.
Sa December.
Oo.
Sa December pa.
Oo, sa December pa kami magkausap ng mahigian.